Ayan mga bay! Yun! Kadayo! <laughs> Yeah, gusto mo bang mga quality nga sakyanan? Durable at saka maganda. Yan, so dito tayo sa may Matina area. Ito yung gateway, may Mitsubishi Motors. So, gateway Matina. So dito tayo. Tingin lang tayo kadayo. Ito yung mga product dito or mga sakyanan dito na pwede nyo mabili. Ito yung Mitsubishi Motors. So, ayun. Ito yung mga model. Si Chip. My morning, Chip. Morning, sir. <laughs> Morning. So, yun. So, pinakuan tayo kadayo. Pakita sa iyo yung mga model. So, dito tayo. Una dito kadayo. Yan. Ito yung bagong model kadayo na X-Force. Yan. Nice kay kadayo. Yan. Ito yung bagong-bagong model nila, sir, na X-Force. Bagong, sir, ha? Yan, bagong model. Automatic, sir? Automatic. So, yun. Ang ganda. Wow. So, yung isang model nila na X-Force. Tingnan nyo naman. Ang ganda. At kanilang ito yung kanilang bago din model na pickup na Triton. Yan. Ganda. Ganda dayo. Triton. So, nice kayo. Ito yung dito sa may, gusto nyo bumili, dito yan sa may Matina MacArthur Highway. So, Gateway. So, ito yung Mitsubishi Motors. So, yun. Ito nice kayo. Ganda. Triton. One. Ito mga model nila. Ito yung dito nga side. Kanilang sedan. Yun. Morning. Morning, sir. <laughs> Shout out sa mga. <laughs> Yan. So, ito nga side. Ito kanilang G4. Yan. Ganda. Kotse. Hatchback. Morning. <laughs> Mirage. Nice. So, ito yung kanilang expander na model. Wow. Grabe, ang ganda ko. Ito yung bali EPB or all-purpose vehicle. Ito yung expander. So, ayun. Ito yung Mitsubishi Motors. So, ito sila sir dito. Sila yung naga-manage dito. Yan. Yan. Ito sir. Sir. Yan. Morning, sir. Morning, ma'am. <laughs> Ito yung mga personnel sa, yan, shout out sa inyo ha. Sila yung pumunta kayo dito kayo, sila yung nag-entertain sa inyo ha. Yan sila, ma'am. Yan, morning. <laughs> So, yan, salamat kayo sa inyo ha. <laughs> Sir, busy-busy sila, sir. <laughs> Thank you. So, yun. So, yan, dito tayo sa may pick up tayo kasi ito yung maganda sa pamukid-bukid. So, ito, tingnan natin sa loob. Yan. Ito yung automatic. Wow. Automatic.
Wow. Itong backseat. Ah, ganda. Ang ganda sa loob.
Pwede ko mag-agent ano de.
Oh, Pinas inatasel to. Nag-vlog pa ko ba? <laughs> Wow, nice kaya. 4x4? So dati ito yung dating Strada at saka ngayon ay ginawa nila ang pangalan ay Triton. Yan, red na red. Ah, pick up. Yan. Automatic pala to. Yan, Mitsubishi. Ganda. Ang ganda ka talaga. Wow. Mitsubishi Triton. So dito sa driving side. Wow. Grabe. Kanilang manubila. Na nandito na yung mga kuan, mga pindutanan. Yan, automatic. Ganda. So, mabili na kayo. Kung gusto niyo bumili ng mga pick-up, mga kotse, nandito lang dito sa may Matina Gateway, dito sa may MacArthur Highway. Kabilang side lang ng DGT o Davao Global Township. Ang laki ng kanilang kuan dito kada displayanan. Ito yung pwede kayo makapili ng iba't ibang klaseng mga sasakyan na under Mitsubishi Motors. So yun, ang lawak ng pwede nyo yun. Ayos kayo. Wow. Yan. So, pasyal na kayo. Kami, nagpasyal kami dito. <laughs> Tingin-tingin sa mga sasakyan. <laughs> Yan.